Puta, ayo malami bigay ya.
Uh,
Ayo malami bigay ya. Oh, malami tao hingi pera.
yeah, may.
Ayo, puta. Ikaw ayo bigay ya, ikaw.
Okay lang. Mas maganda nagbibigay kaysa binibigyan. Nakikita ni God. Pag ikaw nagbibigay, nakikita ni God.
Oo. Yeah, yeah, ito, ito, ito.
Kikita ni God pag nagbibigay ka sa kapwa. Bibigyan ka rin ni God.
上帝保佑你。
Pagpalain ka ng Diyos.
Maraming salamat!
Maraming netizens ang naantig at muling humanga sa isang video na inupload kamakailan lang ng vlogger na si Marlon Fuentes. Matatandaan na si Marlon ay kilala sa pagkakaroon nito ng Tourette Syndrome, kung saan, ito ay isang neurodevelopmental condition, kung saan, ay nagkakaroon ng tics o mga serye ng paulit-ulit na paggalaw ng iba't ibang bahagi ng mukha, katawan o kaya ay sa pagsasalita. Una nang nag-viral noon si Marlon, dahil sa mga video nito kung saan ay ilang mga pasahero nito ang nakaramdam ng takot matapos na mapag-alaman at masaksihan ang mga tics ni Marlon habang ito ay nagmamaneho.
Kuya, okay ka lang?
Opo, okay lang po.
Kuya, wait ah, kasi natatakot ako sa, sa kondisyon mo.
Po. Safe naman po kayo.
Hindi, bababa na lang ako.
Ito ang naging daan upang makilala, mabigyan ng awareness, hangaan, at matunghayan ng publiko ang istorya ni Marlon, na sa kabila ng kondisyon nito dahil sa kanyang Tourette Syndrome ay nagagawa pa rin itong gampanan ng maayos ang tungkulin nito bilang isang transportation car service, at ang pinakamahalagang tungkulin nito bilang padre de pamilya at mabuting mamamayan. Ngunit sa recent uploaded video ni Marlon, ay tila hindi lamang ang kapwa Pilipino natin ang napahanga ni Marlon, dahil maging ang isang Chinese national na naging pasahero nito, bagamat sa una ay nag-alinlangan sa kakayahan ng ating bida, ngunit sa huli naman ay ikinatuwa at sinaluduhan nito ang pagkatao ni Marlon.
So, good morning.
Ilang taon ka nang nagkasakit?
不能治好吗？
Hindi ba ito mapapagaling?
Wala siyang uh, gamot.
Ikaw very good.
Very good.
Oo, ikaw. Puta, ayo malami bigay ya. Oh, malami tao hingi pera.
Yeah.
Ayo, puta. Ikaw ayo bigay ya, ikaw uh, bili.
Okay lang. Mas maganda nagbibigay kaysa binibigyan. Nakikita ni God. Kikita ni God pag nagbibigay ka sa kapwa. Bibigyan ka rin ni God.
上帝保佑你。
Pagpalain ka ng Diyos.
Ikaw very good. 你是个善良的人。
Mabait kang tao, ikaw mismo ay may kapansanan at mas marami kang natutulungan.
Sa huli nga, dala ng labis na paghanga ng Chinese national na ito ay nagbigay ito ng tip kay Marlon na labis namang ipinagpasalamat nito.
Oh, thank you very much. Thank you very much, sir.
Ipinagtaka man sa una ng naturang Chinese national kung bakit nagpakuha ng litrato ang guard mula sa inuupahang kondo ng Chinese national na ito, ay labis nitong ikinasiya nang sabihin ni Marlon na isa itong vlogger. Dahilan, kung kaya't nagpa-picture din ito kay Marlon, at kinalaunan ay napag-alaman din ni Marlon na ipinost din pala ito ng Chinese national sa social media nito. I have met the hardest working and kindest people, I am disabled and often give money to vagrants, God bless you. Nakakataba ng puso, na may nakaka-appreciate sa kabutihan at kasipagan nyo, kesa husgahan kayo, God bless sa lahat ng mabubuting tao sa mundo. I've noticed myself na nakangiti while watching your video the whole time, nakaka-bless. God bless you and drive safe always po sir. Pinagpapala ang taong mapagbigay at may takot sa kanya, more blessings to Kuya Marlon Tourette Vlog, naway patuloy ka pang makapagpasaya at makapagbigay inspirasyon para sa aming lahat, saludo sa'yo. As of this recording ay mayroon na itong eighteen million views, forty-three thousand shared posts, fourteen thousand comments at one point four million reactions sa mga netizens. Talaga namang kahanga-hanga ang katauhan at kabutihang taglay ng ating bida na si Marlon Fuentes, patunay lamang siya, na kahit kailan ay hindi magiging hadlang ang isang hindi maayos na kondisyon upang tayo ay magpatuloy sa buhay. Naway ang inspirasyong hatid ni Marlon ay pumaloob sa mga taong pinanghihinaan at pinapayagan ang kanilang mga sarili na magpaapekto sa mga iilang individual na may mapanghusgang katauhan, na gaya ni Marlon, ay hindi nito hinahayaan na ikubli ng mga taong may mga negatibong pananaw ang kanyang sarili, bagkus ay ginawa niya pa itong lakas upang lalong ipakita sa sarili na kaya niyang umusad at ipagpatuloy ang buhay sa tulong ng ating Diyos, pamilya, kaibigan at sa mga katulad ng pasaherong ito, na hindi lamang tumitingin sa pisikal na kondisyon kundi sa kung ano ang laman ng puso, pagkatao at kakayahan ng kanyang kapwa.